Na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magtuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General, uh, General Caramat ay nasa likod ng POGO.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
I like it, I love it, I want some more of it.
Ay, maganda, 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 magandang umaga mga kayon. Dumako naman tayo rito sa Senado, sa National, para dinigin ang Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality, joint with the Community, <laughs> eh, Community, Committee on Migrant Workers and Public Order and Dangerous Drugs. Nasundan kasi natin yung uh, uh, istorya ni Alice Guo, Alice Guo case, uh, from From the farm up until now, kung nasaan man siya ngayon dito sa Senado, yung istorya niya. Sobrang tagal na nito. Parang kung di ako nagkakamali, March o March, April, May. May, mga May, o April, mga ganon. Lumitaw si uh, Alice Guo, yung controversial na POGO case. At eto na naman, duma- hanggang sa dumating sa point na to, na meron na naman lumabas na isang uh, katayuan ng uh, sa ngalan ni Maslog, na kung saan ay twenty-five years nang namatay, tapos nagbabalik at uh, kiniklaim na siya ang tut na tumulong kay Alice Guo para maisuko. So dininig to nung uh, October eight, medyo late na tayo pero okay lang, uh, bibigyan natin ng konting reaction kasi nasundan natin tong Alice Guo case eh. Talagang ang dami nangyari kay Alice Guo na, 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 na-hearing siya hanggang sa hindi siya umaten, yung pala nakatakas na, pumunta na ng Malaysia, Indonesia, tapos naibalik ulit sa custody ng Pilipinas, hanggang sa lumabas na ito, hearing-hearing ulit. Tapos, uh, syempre, nabi-, marami nabwisit kasi nga ayaw umamin, kasi nga meron, meron daw siyang threat, nangingi siya ng executive session, mga ganon-ganon. Ang dami nangyari kay Alice Guo hanggang sa dumating sa point na lumabas itong uh, Jessica Maslog na to, which is uh, twenty-five years nang patay according to sa dinis-, dinidiscuss nila ngayon, hanggang sa lumabas siya at marami siyang kiniklaim na na istorya. Ang dami niyang sinasabing istorya na mas na mas nagpapagulo pa imbis na nasusolusyonan yung uh, Alice Guo case. Kaya itong si Risa, medyo, itong si Sen Risa, medyo suma-, kung ako to, malamang sasakit na ulo ko talaga. Bibitawan ko na talaga itong kaso to kasi talagang gano'n na nangyayari. So ang daming istorya, istorya na ganito, istorya na ganito, pangyayari ni Cassandra Li Ong, kay Rolly Baterna, kay Alice Guo. Ang daming nangyayari relating to POGO at hindi nila malaman kung sino ba talaga yung nasa likod ng POGO. So yun ang gusto nilang alamin, kaya talagang dinidikdik nila yung mga resource person na to Para malaman lang nila kung sino ba talaga yung nasa likod ng Pogo na yan. Hanggang sa dumating sa point na lumabas nga itong Maslog na to, si uh, Jessica Nao, kiniklaim na twenty-five years na ang patay. Nagtataka sila bakit lumabas at meron sinasabing istorya. Dito sa point na to, nabwisit na si uh, Senator Bato at sinabi niya na ipipin down kita. Ha? At marami mga general, police general na involved sa sa kaso na to. Alam mo, mamaya discussion tayo. Mamaya react tayo. Talagang napapatunayan lang nila na talagang walang kakwenta-kwenta yung uh, gobyerno natin dito. Pero mo, twenty-five years nang patay. Tapos eto, nagba- nagbabalik. Di ba? Panoorin natin to mga kayon. Ha? National naman tayo, national. Panoorin natin to.
To us. So, Attorney David, based din sa sinabi ni Miz Maslog, alam niyo at that time na Guo Huaping was out of the country already kasi nag-uusap kayo ni or nagsusubok kayo ni Miz Maslog kumbinsihin siyang mag ah, surrender. Please come to the mic, Attorney.
No, Your Madam Chair, hindi po. Nalaman ko lang ho nung nahuli yung dalawa.
Nung nahuli sina ah, Cassandra Li Ong at Sheila Guo.
Yes, yes, ma'am.
So before that was when Miz Maslog was supposedly together with you convincing Guo Huaping to surrender.
Yeah, because I, yes, Your Honor, yes, Your Madam, Madam Chair, because I was, uh, she was coordinating with me and I was also coordinating with her for the surrender. Kasi si Alice wanted to surrender even during those days pa. Pero takot nga because of the threat. So, fortunately, they came to me. So, yun, there was a negotiation for the surrender. Until I learned that, yun na nga, sabi niya ni Madam Jessica, na nasa, ano daw, ibang bansa, hindi ko maalala kung saan, but uh, na-intercept daw yung dalawa. So I called her. Is it true na intercept? Eh, yun, kaya sabi ko, kung talagang na, then, nalaman ko for the first time nasa abroad sila.
Madam Chair, if I may lang, just just, just on that, uh, attorney, sorry.
Uh, Senator Joel. Attorney, please.
Ayan si Maslog.
Why, why were you trusting her? Why were you talking to her?
Well, as mentioned by her, she was with top brass of the P N P. How can I not trust her?
Top brass.
Yeah.
Did you did you know her before?
Sabi niya P N P I G.
Did you know her before?
No, I, no, Your Honor.
S P Pro Tempore.
I met her during the, they, they, they came to me.
Nung, nung, nung nagka-problema na.
They came to me and they wanted to negotiate with the surrender of Alice, Mayor Alice.
So you, according to the question of Senator Villanueva, did you trust her?
Yo, biri mo.
I trust, I trusted her because she was with top P N P brass.
Naniniwala ka kagad? Ah, yung sinasabi niya si General Mak- Macaspac?
Makapas.
Makas, pa, maka, maka,
Yes.
Macapaz.
Makapas, makapas.
Yes, sir.
maka,
Yes, Your Honor.
So she's with him, with General Macapaz, when he talked to you, when they talked to you?
Yes, yes, sir. Yes, Your Honor.
Oh.
Bigat yun.
So, Miss
Involve eh. Involve ang mga general talaga eh, no? Kaya talagang masasabi mo na, hello, hello, check, check. Talagang masasabi mo na talagang imposibleng walang involved na kapulisan.
Jessica, can you complete the story? Paano mo nakausap si Guo Huaping dun na sa Indonesia?
Yan, si Maslog.
Actually, it's uh, on the second, ano na po, yung uh, nahuli na po si Miss Alice. And uh,
So, paanong nangyari?
Yan, kukwento niya.
I really would like to request for an executive session.
Madam, executive sessions are for matters of national security.
No, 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 no.
You're in this deep already sa pag-narrate nyo sa amin.
Pause natin.
Uh, you might as well not, huwag niyong paiksian yung P C ng mga miyembro ko sa komiteng ito, buuin nyo na yung kwento nyo.
Bibisit na.
Dahil kayo naman po nagsimulang magsabi that on the second trip, you were able to talk to Guo Huaping.
Yes, Your Honor. So, okay, Your Honor.
Kompletuhin nyo na kasi pag, na, pag nabitin, mas nakakagalit.
Okay, Your Honor. On the first time po na nandoon kami, no, we were not able to see Miss Alice Guo. So hindi po siya nag-surrender. There was no communication of Alice.
Anong petsa yon?
I, I cannot remember po, Your
Was that, uh, August also? Was that July?
That was few days, um, I think few days prior to ano po, yung I, I, I cannot remember, Your Honor. I can check on, don't, uh, no, after pala po sa ana, um, the first time, if I remember right, was uh, nung nahuli, nahuli pala yung magkapatid po.
Few days prior to what? Sina Sheila Guo at Cassandra Leong.
Yes. Yes po.
Kung mapapansin niyo mga kayon, ako duda ako rito kay Maslog. Mas, mas malalim yung pakay niya dyan compared doon sa mga istorya na sinasabi niya. Kasi ang kiniklaim niya dyan na parang uh, lumala, lumapit o siya ang nagpasurrender o siya ang lumapit kay Alice Guo, nakipag-negotiate para si Alice Guo eh sumurrender na. Kaya talagang very critical yung usapan nila with Senator Bato eh. Kasi talagang ang alam, talagang iba yung pakay, iba yung diversion na ginagawa ni Maslog eh. Panoorin pa natin.
And then,
That was the, the first, no. The second was uh, a week after po.
a week after.
Nung nahuli na po si Alice.
But before siya nahuli or after siya nahuli?
Um, that was na, that day na nahuli po siya.
Okay, so paano nangyari?
Um, I I got a a call po. I got a text from uh, Indonesia po na mahuhuli
Who texted you from Indonesia?
yung ano po, yung sa uh, tawag nito, yung in charge po, yung nakahuli po kay, ano,
Ano?
Ang tagal
What?
kay,
Sino?
An Indonesian law enforcement officer texted you?
sumagot, no?
yes, Your Honor.
Really? Are you kidding?
Magsabayang bigkasan na tayo, S P Pro Tempore.
<laughs> Alam mo, alam mo, alam mo, Marian, mas, mas sinungaling ka pa rito kay Alice Guo eh.
Sir, I can show you the text messages po.
Okay, show, show it to us.
Show us the text.
I, I don't have the phone, sir.
Grabe, no?
So how do you have, how did you have direct communications with an, not just Filipino, with an Indonesian law enforcement officer?
Because, because we were there the first time nga po eh. We,
And how did you establish that, uh, contact with the Indonesian law enforcement authorities?
I was with I G po when I went there to get, nandoon po yung, yung mga pulis din po ng Indonesia.
So I G, you're saying, you're claiming that P N P I G introduced you and Indonesian police to each other?
Pakinggan nyo lang, ah.
It wasn't an introduction po.
Pakinggan nyo lang.
Magkasama lang po kami during the time.
But magkasama kayo and you exchange numbers.
Doon po kami nagkakilala po. Yes po.
Madam, Madam,
So you had that communication line. Senator De La Rosa.
Yan na.
Madam Chair, I was the former, I was a former chief of staff of I G.
I G.
I became the deputy director for operations of Intelligence Group, I G. I became a deputy director for administration of Intelligence Group.
Intelligence Group. Intelligence Group yun, grabe.
How come in the world na nahuli na si Alice Guo doon?
Yes.
Kaya kailangan ka pa dalhin ni Macapaz doon sa Indonesia para kumbinsihin si Alice Guo? I, I don't see any logic.
Napaka-imposible, no?
Wala ako nakikitang intelligence value sa presensya mo, sa papel mo doon. Bakit ang I G gagamitin ka? Huli na siya eh.
Diversion to.
Huli na siya. Bakit ka kasama sa I G? Wala akong nakitang intelligence value sa'yo.
Diversion yan.
Eh, siguro ang intelligence value sa'yo kung magamit ka for any other, uh, reasons na pwede kang gamitin.
Yun. Yun. Meron yan. Hindi yan, hindi yan. Hindi yan kay Alice Guo.
Your Honor, the instructions po is this.
Sino ang nagbigay ng instructions?
Sa P N P po, si, si General Macapaz, na sana mag umuwi si, uh, that she will, kung pwede siya kausapin, na sumama.
Sino? Anong instructions niya? Ah, oo, yun na, oh, huli ka. That she will, at kung pwede siyang kausapin. Alam mo, matagal na akong pulis.
No, she, that's what I'm saying.
Ikaw, sinungaling ka.
No.
Napakasinungaling mo. Gumagawa ka ng istorya ngayon. Meron kang tinatago.
Ha? Hindi kita papalabasin dito sa session hall ito kahit na hawak ka na ng N B I. Tilio. Hindi kita papalabasin dito sa session hall ito kung hindi ka magsabi ng totoo.
Sige. Madam Chair, sige, sige, tuloy mo, tuloy
Yun na nga po,
S P Pro Tempore.
mo, tuloy mo yung kwento mo, tuloy mo yung kwento mo. She will what?
po that kung pwede po that she will surrender to P N P.
Miz Maslog, baliktad na yung sequence of events.
Si Alice Guo, ah, sinasabi niya. Ayan na.
Sinabi na ni Senator De La Rosa, at the time of your second trip para kausapin si Guo Huaping, arestado na siya. No choice na siya na bumalik dito, which is what happened.
Yes, Your
Ang galing, no? Ang galing, no? Ako feeling ko, kaya nandiyan dyan si Maslog para guluhin yung, ah, yung guluhin yung Senado. Hindi yan talaga magsasabi na, hindi, ang, ang, ang pakay niya dyan talaga for me is guluhin talaga yung investigation on Alice Guo. I think that's, that's the, the goal there.
So wala nang, wala nang kayong mission na pa-surrenderin siya kasi huli na nga siya. So ano yung agenda nyo sa pagkausap sa kanya?
Actually po, Miss Guo Huaping and you, um, Alice Guo po, you can ask po, she has a lawyer po doon sa, sa, sa Indonesia. And
Just a minute, before you continue, Miz Maslog, about the lawyer in Indonesia, uh, General Macapas will be joining us online.
Yan.
So we will be able to fact check with him this amazing story. Please continue.
Amazing
Senator
If I may
story.
Joel.
also just put into the records, no? The Senate already uh, uh, gave time in uh, two thousand and two thousand?
Sumasakit na ulo ni Jinggoy.
In year two thousand. In year two thousand. And the Senate found her liable. The same person, uh, Madam Chair, Mary Ann Mas Maslog. The Senate found her liable for false testimony, corruption of public officials, punishable under the revised penal code, violation of the anti-graft law, violation of Presidential Decree number forty-six, which makes it punishable for private persons to give gifts to government officials and employees on any occasion, falsification of public document, and tax evasion. <laughs> So, Madam Chair, hindi ko alam kung we need to give more time to this uh, rascal, uh, Madam Chair.
Mad- Madam Chair,
Thank you, uh, Senator Joel. Yes, uh, Senator De La Rosa.
Madam Chair, uh, I don't know how to deal with this kind of resource person, pero alam mo, uh, I suspect nandoon ka, pupunta ka sa Indonesia because somebody is using you for an irregular operation.
Yan na. Yan. Yan, yan.
Kang lingo-lingo dyan. I am sure.
<laughs>
Somebody is using you. I suspect.
Ano? Ano masasabi mo ngayon?
Andyan siya talaga.
No,
Miz Maslog.
Ha?
no,
Andyan talaga siya para guluhin yung istorya. Ay, yun talaga yun. Hindi talaga para magsabi ng totoo.
Your Honor.
Ah, no?
No, Your Honor.
Sigurado ka?
Yes, Your Honor.
Huwag mo ako lukuhin. Huwag mo ako lukuhin.
I am not, Your Honor.
I have the goods against you. I have the goods against you. But, uh, Madam Chair, next, uh, I will pin you down. I will pin you down. I tell you, I will pin you down. I will pin you down. I am sure about it. I will pin you down.
Galit.
Huwag mong gamitin yung pagkamaro mo.
Galit na galit si Bato.
Kung nakadumaan ka na, namatay ka na noon, at ngayon bigla kang nabuhay, at ngayon ginagamit ka for uh, irregular operations against us. You cannot, hindi ka makakalusot sa akin. I tell you. I tell you. Madam Chair, thank you.
Ma- Madam Chair?
Salamat kayo, uh, Senator De La Rosa. Before I call the S P pro tempore, uh, I have uh, confirmation na pumunta ngang Indonesia si Miz Maslog.
Yeah.
But I will wait for that officially on the record uh, from the B I. Uh, S P, Pro, uh, sorry, if I may, Senator Sherwin and then S P Pro.
Just quick. Sino nagbayad ng ticket mo, Miss Maslog? Sino nagbayad ng ticket mo nung una at sino nagbayad ng ticket mo nung pangalawa? At tumira ka ba doon sa Indonesia? Sino nagbayad ng hotel mo?
We, we only stayed there, sir, for one day, sir. Uh, two days po, two days.
Balikan.
Opo.
So, sino nagbayad ng ticket mo?
Uh, i-refund po ng, ng ano po, uh, ng government po.
Sinong government? Who, with sinong government?
Bakit nililifat ng government? Di ka mga empleyado ng gobyerno.
Alam mo, alam mo, hirap, hirap na hirap nga ang I G magpadala ng uh, ahente pupunta sa ibang bansa.
Philippine government?
Ikaw pa, na you are not a part of I G, hindi ka organic ng I G, gagastusan ka ng I G. Kaya the more kami nagsususpect na meron ka talagang ibang pakay doon.
Yes.
Meron kang iba. Ha? Madam Chair, Madam Chair, can I move forward for a while, a little bit?
Yeah. You certainly may, uh, Senator De La Rosa. But before, okay.
Mayroon akong information na bumisita ka doon sa kulungan ni Alice Guo dito sa Pilipinas. Bumisita ka?
Yes, sir.
How many times?
Um, two times.
Anong purpose mo doon?
Tagal sumagot, oh.
First
Kita mo? Tagal sumagot. Saka tingnan mo yung gesture ng kamay niya.
Feeling ko, para sa akin, nagamit din to eh. Talagang mayroong iba siyang pakay, not just to tell the truth. Hindi niya talaga sasabihin yung totoo rito.
Sir, tinatanong ko po siya sa mga statement po na ginawa po niya, sir.
Wala, istorya to.
May ginawa siyang statement?
No, not the statement, statement. But I'm saying we were talking about ano po sa kanya, yung uh, how do you how do you say it, yung kung ano po ang nangyari sa kanya.
Sinungaling. Ano ang pakialam mo sa kanya?
S P Pro Tempore.
Klaruhin ko na lang sa'yo. Ha? Ha? For the record, meron kong impormasyon, ha?
Yan na.
Na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magtuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General uh, si I D G, General Caramat ay nasa likod ng POGO.
Yan na.
Merong tao from Malacanang nag-uutos sa'yo. Meron akong information. I can pin you down, my God. Ha? Huwag kang pailing-iling dyan. Alam kong impormasyon na yan.
Grabe yung info na yun.
Is that correct?
No,
Anong purpose mo? Bakit ka pupunta doon kay Alice Guo? Dalawang beses ka pumunta. Anong purpose mo doon? Be, sige.
At sino kasama mo?
like what I said, sir, ang kasama ko po pagpunta doon sa Indonesia ay I G po.
Hindi ba niya na, oh?
Ang tinatanong ni Sen Bato, sino ang kasama mo pumunta sa kulungan ni Alice Guo?
And we have General Macapas online to cross-check.
Yun ang tanong ko.
Yes. Saka bakit?
Ah, ako lang po tsaka ang si attorney po.
Hindi ka papapasukin doon na ikaw lang.
Sino? Alam mo, galing ako dyan eh.
Sira ba tuktok mo?
Galing ako dyan sa custodial eh. Mahirap makapasok dyan. At sino ka para makapasok doon? Ang makakapasok lang doon, abogado, pare, kamag-anak, doktor.
O opisyal?
Ah, ganun. Gamit na gamit si Alice Guo, no?
Ikaw, ano relasyon mo sa kanya? Doktor ka ba?
No,
Pari ka ba? O ano ka ba?
no, sir.
O ano?
I don't have a relation.
Abogado ka ba?
No, sir.
O, paano ka nakapasok? Who initiated the the meeting? And how did you how did you uh, enter the custodial center?
The the first time po na pumasok po kami doon, I I was still with I G po.
So at this point, I think we should ask General Macapas dahil online na sila. We need to fact-check so many of these things na sinasabi ni Miz Maslog. General Macapas, online na po kayo. Nakikita namin kayo. Pwede niyo pong buksan yung audio ninyo so we can hear you.
<coughs> Grabe to, no?
Good afternoon, uh,
Ayan na si Macapas.
Good afternoon, General.
Your Honor.
General, hindi pa kayo, kayo nakapagsumpa, no? Dito sa hearing namin.
Uh, yes, yes, Your Honor, uh, wala pa po.
Okay, Comsec, pakipasumpain si General.
Thank you, sir.
Salamat, Comsec.
Kinat ko na dyan, ha? Kinat ko na kasi masyado mahaba, eh.
Salamat, General. General, ang dami po naming naririnig na parang hindi talaga kapani-paniwala. And I hope that you will be the one to help us set the record straight kasi nababaluktot na yata talaga yung storya.
Hirap to.
Bakit nyo po nirecruit, isinama si Miss Maslog para makatawid kay Guo Huaping?
Uh, yes, Your Honor, good afternoon sa lahat po. Uh, marami pong salamat.
Yes, sir. So bakit kinailangan nyo pa si Miss Maslog para lang tumawid kay Guo Huaping?
Nawawala.
Sir, are you still online?
I G I G ka talaga, Macapas ah. Ah, nawawala ka.
Nag-iisip din yan.
General Macapas? Please come back online soonest. Ang dami pong mga tanong para sa inyo. Is, are there any other questions for Miss Maslog or <laughs> have we used up our patience with this resource person?
Madam, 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 Madam Chair, if if I if I may, I I, I as much as I wanted to ask uh, this uh, this uh, resource person, uh, Madam Chair, I, I I'd rather ask someone else.
Senator Joel.
Uh, I nauubos yung pasensya ko.
Yes, Senator Joel. I think General Macapas is online.
Uh, yeah, if General Macapas is there, we can uh, get back to
Nauubos yung pasensya.
General?
him. Yes, I'll I'll, I'll
Okay.
Yes, ma'am, sorry, uh, na,
Salamat.
Ayan na.
naputol po.
Yes, sir. So, uh, you're back online po. So, yun yung unang tanong po namin. Bakit kinailangan nyo pang isama si Miss Maslog para makakontak kay Guo Huaping? Not once, but twice sa Indonesia pa.
Uh, ganito po, ma'am, ang uh, nangyayari dyan.
Opo.
Uh, no, habang hinahabol namin si natin si ano dito si uh, Alice Guo,
Alice.
Hmm.
uh, nag-volunteer si Ma'am Jessica.
Paano siya nag-volunteer, sir?
Ah, dahil ano na ma'am eh, nung nagkakilala kami ni Ma'am Jessica two thousand two, I'm still the S E A of our D C O.
Mm-hmm. Paano po?
Pumunta siya sa opisina na bumisita sa boss ko, uh, boss ko po ay busy, so ako ang kinausap niya.
Mm-hmm. Sino?
Labo.
Mm-hmm.
Then that time, palagi na siyang may finifeed na mga impormasyon sa akin. So, yun naman, no ma'am, uh, no ma'am, twenty twenty-two.
Over the past twenty-two years, since two thousand two. twenty twenty-two, okay, the past two years.
Yes ma'am. The past two years ma'am, yes ma'am.
Tapos po,
So, nung nangyari itong kay, ano ma'am, kay Your Honors, yung itong kay Alice Guo, nag-volunteer siya na may access siya kay Attorney David.
David.
Ah, teka, nag-volunteer si Miss Maslog na
May connect siya kay Attorney David.
may contact siya kay Attorney David.
Yes, ma'am. Yes, Your Honor.
Bakit niyo tinang...
Ma- Madam, Madam Chair, before you continue, uh, uh, it is very clear that Mary Ann Maslog is lying before this committee.
Yes, Senator De La Rosa. Mm-mm.
Sabi niya kanina na siya daw ay in-approach ni General Macapaz.
Mm-mm.
Ngayon si General Macapaz ang nagsasabi na si
Volunteer.
Ang nag-volunteer.
Mary Ann Maslog ang pumunta sa kanya, nag-volunteer.
Maslog.
So with that, Madam Chair, I move that this uh, Miss Mary Ann Maslog be cited in contempt.
Yan na. Grabe. Tingnan mo yun, no? Ang gulo. Actually, yun ang, ay, yun ang purpose. Sa tingin ko, ah, para sa akin, yun ang purpose talaga ni Maslog, na talagang paguluhin yung istorya. Kasi talagang gusto nilang malaman kung sino talaga yung nasa likod ng mga pogo na yan. At sinasabi nga ni uh, Senator Bato na merong uh, nag-utos from Malacanang dito, kaya Mary Ann and Jessica Maslog are the same, ah, na according to N B I yan dahil sa fingerprints. Same nga daw sila nung namatay na twenty-five years ago na Maslog hang, yung hanggang sa ngayon. So yun nga, inutusan nga daw ng taga Malacanang according to Senator Bato na papirmahin si Alice Guo na palabasin ang nasa likod ng Pogo ay sila Duterte, si Bato, si uh, Bong Go. Yun ang pinapapirma. Grabe, no? Talagang alam ako, sa, sa palagay ko may iba pang purpose si Maslog dyan sa Senado na yan kung bakit siya lumabas. It's either paguluhin yung istorya lalo. Hindi naman magsasabi ng totoo yan eh. <laughs> Walang magsasabi ng totoo dyan. Talagang ang purpose talaga na dyan for me is talagang uh, paguluhin yung istorya hanggang sa kusa na lang bitawan. Dahil nga sa so. Ang tagal na nito. Ilang buwan nang lumalakad itong uh, hearing na to ni Alice Guo na talagang ang daming resource person na, ang dami nang nadamay, ang dami na nilang in-interview, ang dami na nilang uh, hiniring na iba't ibang uh, resource person, pero same, same, same lang din. Talagang humahaba ang humahaba. Ang pinakatakot ko dyan, eh baka mamaya merong ginagawang iba. Talagang dinedirekta lang yung focus natin dito sa kaso ni Alice Guo, pero meron na palang tinatrabaho yung ibang grupo sa likod ng uh, sa likod na yung kaso na yan, no? Kasi nakakatakot eh, parang masyadong, it's very ironic na lahat ng tao nakapokus sa Alice Guo case, pero iba na pala yung tinatrabaho. Baka mamaya, according nga dun sa napanood natin kay Christian Gasa na tinatrabaho yung uh, makina para sa mga botohan habang tayo ay busy sa Alice Guo case na yan. Pwede, di ba? Pwedeng ganun eh, no? Pwede. Basta ako, ang, ang feeling ko talaga dyan, hindi talaga yan yung original na, uh, hindi lilitaw si Maslog dyan na para <laughs> magsabi ng totoo. That's pure kalokohan. Kasi talagang Ang feeling ko dyan is to divert, no? To divert the story, to divert the focus of people around the, around the Philippines na habang tayo nakatutok, eh meron silang tinatrabaho na iba. Masyado nang mahaba itong kay Alice Guo case na to hanggang sa ngayon hindi matapos. Actually, ang feedback nito nasa gobyerno pa rin ng Pilipinas. Imagine mo, ganun katagal. Ganun katagal yung investigation para masabi na kung sino talaga yung uh, nasa likod ng POGO na yan. Grabe. Ganun talaga ka, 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 kahaba yung proseso at ganun kabagal yung uh, hearing sa gobyerno natin. Talagang anyway, uh, kung meron kayong mga comments dyan, uh, suggestion, uh, please comment down below at uh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, i-click yung notification bell. Gusto kong marinig yung uh, gusto kong marinig yung kuro-kuro nyo, yung opinion nyo regarding to this particular uh, article na to o yung video na to regarding uh, Mary Ann Maslog, kung bakit siya nandiyan dyan at kung bakit niya pinapagulo yung istorya. Sabihin niyo sa akin dyan. Maraming maraming salamat mga kayon. More uh, Senate hearing uh, reaction videos to come dito lang sa JomAlone T V.